Ang pagtitiwala, parang salamin yan. Kapag nabasag, pilitin mo mang buuin, may lamat pa rin. Pero paano kung ang lamat na yan ay nanggaling mismo sa taong tinuring mong kapatid at sa lalaking pinangakuan mo ng forever? Ang perang inutang niya para sa pagpapanganak, naging pambayad salamat pa sa aking pagkadurog. Pakinggan kung paano bumangon si Max sa gitna ng kanilang dumi at ibinalik sa kanila ang saktong bigat ng kanilang kasalanan. Dito niyo malalaman na ang pag-ibig na walang katumbas, kailanman ay hindi dapat ipagpalit sa luho at panandaliang sarap. Magsisimula tayo sa tahimik na buhay ni Max, isang masipag na babae, may simpleng trabaho at nagmamahal ng tapat. Araw-araw, ang kanyang mundo ay umiikot sa dalawang tao. Si Bob, ang kanyang nobyo na mahal na mahal niya, at si Kimi, ang kanyang best friend na tinuring niyang parang tunay na kapatid. Si Bob, sa tingin ni Max, siya na ang lalaki ng buhay niya. Si Kimi, kahit minsan ay saksakan ng inggit sa katawan, hindi na niya ininda dahil mahal niya ito. Ito ang kanyang daily routine. Lagi siyang nag-o-overtime para lang makapag-ipon para sa kanilang kinabukasan ni Bob. Ngunit ang simpleng buhay na iyon ay dahan-dahang binalot ng anino. Parang may kakaiba. Madalas kasing biglang nagpaparamdam si Kimi, lalo na kapag may kailangan siyang pera. Sabi niya, pambayad utang, pambili ng gamot ng nanay, ngunit winawaldas sa pambili ng luho. Kahit hilap na si Max, hindi siya tumatanggi. Yun ang turingan ng mag-best friend, isip niya. Pero lalo siyang nagtataka nang madalas din namang maging malamig at abala si Bob. May mga gabing bigla itong magli-late ng uwi at ang palagi nitong rason ay trabaho. Matagal nang hindi nagpapakita si Kimi kay Max. Sinabi niya na nagbakasyon siya sa probinsya. Pero ang di alam ni Max, siya ay umuwi ng probinsya dahil siya ay buntis. Ang unang malaking hinala. Isang gabi, biglang nagchat si Kimi. "Max, tulungan mo ako. Wala akong pang-ospital. Manganganak na ako. Seryoso." Nagulat si Max. 8 buwan na palang nagdadalang tao si Kimi at hindi man lang nagkwentuhan. Sa isip ni Max, ang best friend ko, buntis, at sa akin pa humihingi ng tulong? At ang ama, hindi nito masabi? Pumasok ang takot at awa sa puso ni Max. Nagdesisyon siyang tulungan si Kimi. Pero bakit parang may bumabagabag sa kanya? Naalala ni Max ang mga panahong parang sadyang inilalayo si Kimi si Bob sa kanya. May isang insidente kung saan sinabihan ni Kimi si Bob na umalis dahil daw masyadong praning si Max sa mga plano nila. Minsan naman, nahuli ni Max si Kimi na nag-a-apply ng makapal na makeup bago pa nila makita si Bob. Dati, inisip niya na sadyang arte lang ng Kimi ito. Pero ngayon, bumalik ang mga alaalang yon na parang patalim na tumatama sa kanyang hinala.
Dahil sa bigat ng sitwasyon, nagbigay si Max ng malaking halaga kay Kimi, sapat para sa ospital. Sa pag-alis ni Kimi, napansin ni Max ang suot nitong silver bracelet. Napakunot ang noo ni Max. Iyon kasi ang bracelet na binili niya at ibinigay kay Bob noong kaarawan nito. Parang isang malakas na sampal ang tumama kay Max. "Imposible," bulong niya. "Baka Drew din ang design. Baka nagkataon yang." Pero ang hinala ay nag-ugat na. Kailangan niya ng katotohanan.
Mula noon, hindi na mapakali si Max. Tinitignan niya ang lahat ng galaw ni Bob. Ang mga sagot ni Bob ay laging hindi tugma sa kanyang mga tanong. Kapag tinatanong niya kung nasaan ito, madalas nitong sinasabi na nasa bahay ng kaibigan. Pero kapag tinawagan naman niya ang kaibigan, sinasabing kanina pa raw umalis si Bob. Ang pakiramdam ni Max, para siyang nasa isang masikip na kahon at hindi siya makahinga. Ang huling patak. Isang hapon, habang naglilinis ng kwarto, nakita ni Max ang isang resibo sa bulsa ng pantalon ni Bob. Isang resibo mula sa isang sikat at mamahaling restaurant na malapit sa lugar ni Kimi. Hindi pa sila kailanman nakakakain doon ni Bob. Walang paliwanag ang resibo. Nagsasalita ito ng kasinungalingan. Sa sandaling iyon, ang hinala ay naging matibay na paniniwala. Nagpasya si Max, hindi na siya magtatanong. Hindi na siya mag-iistorbo. Ngunit magiging matalino siya. Sabi nga nila, huwag mong itanong sa nagtatago ang kanyang tinatago. Kaya't bumili si Max ng isang sikretong surveillance camera. Maliit, madaling itago. Wala siyang balak na maging praning, gusto lang niyang kumpirmahin ang pinakamasakit na katotohanan. Ang pag-i-install. Maingat na inilagay ni Max ang kamera sa sala at kwarto. Itinago niya ito sa isang figurine na bigay pa ni Bob. Ang irony, parang inilibing niya ang kanilang pagmamahalan sa lugar na matagal na palang binababoy. Habang ginagawa niya ito, ramdam niya ang kirot sa dibdib. "Sana mali ako. Sana guni-guni ko lang ito," pakiusap niya sa sarili. Pero ang boses na yan ay naging mahina. Ang huling pagsubok. Nagkunwari si Max na may urgent business trip sa probinsya. 2 araw siyang mawawala. Ito ang painful setup na kailangan niya. Nagpaalam siya kay Bob na parang walang alam, yakap na puno ng pagpapanggap. Ang totoo, hindi siya aalis. Nagrenta lang siya ng isang maliit na kwarto sa kabilang kalye at doon niya babantayan ang live feed. Hinihintay niya ang simula ng kanyang sariling trahedya.
Gabi na. Sa wakas dumating na si Bob. May kausap ito sa telepono. Halatang may ka-text.
Habang naghihintay si Max sa kabilang kalye, hindi niya inaalis ang tingin sa screen. Ang kanyang puso ay parang tambol, malakas at mabilis ang pagtibok. Sabi nila, masakit ang katotohanan. Pero mas masakit ang katotohanang may kasamang pagtataksil. At doon na nagsimula ang laro. Nakita niya sa kamera ang pagpasok ni Kimi, na may malaking tiyan na. Hindi lang basta pumasok, kundi nagmamadali at parang bahay niya na rin. Tumawa silang dalawa. Ang ngiti ni Bob na matagal nang nawawala ay biglang lumabas. Ang ngiting dapat ay para lang kay Max. Bawat tawanan nila, bawat hawak nila, parang sinasaksak ang puso ni Max ng 1,000 beses. Ang pinakamalaking pagtataksil. Umupo si Bob at Kimi sa sopa. Nag-usap sila tungkol sa panganganak. At doon, narinig niya ang pinakamabigat na linya. "Siguraduhin mong hindi niya malalaman na ako ang ama," sabi ni Bob. "Ang ganda ng plano mo na kay Max manghiram ng pera para wala siyang duda." Hindi makapaniwala si Max. Ang kanyang best friend, ang kanyang nobyo, sabay silang sinaksak at pinagtatawanan. Pumutok ang galit. Sa sandaling iyon, hindi na lang galit ang naramdaman ni Max. Ito ay pagkasuklam. Ang perang na pinaghirapan niya, ang perang na inutang ni Kimi sa kanya para sa anak nila ni Bob, ay parang nagbigay ng selyo sa kanilang kasalanan. Ang lahat ng pagod ni Max, ang lahat ng overtime niya, naging pondo para sa kanilang pagtataksil. Muntik nang bumaba si Max. Gusto niyang sumabog, sumigaw, manakit. Pero nangingibabaw ang disiplina at ang plano. "Hindi," pakiusap niya sa sarili. Hindi sila magkakaroon ng madaling gabi. Bumalik siya sa kwarto at naghanda ng ilang gamit. Hindi para tumakas, kundi para sa huling yugto ng kanyang mapait na paghihiganti. Ang karma ay darating at mas magiging matalim kaysa sa kanilang ginawa.
Ang planong walang awa. Alam ni Max na ang pagtataksil ay dapat ibalik ng tatlong beses na mas masakit. Nagrenta siya ng isang malaking LED screen sa isang kumpanya. Nagpadala rin siya ng liham sa lahat ng kamag-anak at kaibigan ni Bob at Kimmy. Ang sabi niya, may surprise announcement sila para sa kanilang future family ni Bob at imbitado ang lahat sa bahay bukas ng hapon. Pagkahanda. Walang kaalam-alam sina Bob at Kimmy na nasa bahay na si Max. Tahimik siyang nagtrabaho. Kinuha niya ang lahat ng mga gamit at damit ni Bob at sinunog ang mga ito sa likod bahay. Kinuha niya ang savings account book nila at nilipat ang lahat ng pera sa kanyang sariling pangalan. Ang pag-ibig ay nawala na. Ang naiwan ay ang pakikipaglaban para sa kanyang sarili.
Ang malaking hapon. Dumating ang mga bisita. Puno ang sala ng mga taong umaasa sa isang masayang balita. Ngiting-ngiti si Bob at Kimmy habang naghihintay kay Max. Akala nila nagtataka at masisira si Max. Pero ang dumating ay isang Max na kalmado, nakadamit ng maganda, at may nakakakilabot na ngiti. Parang isang aktres sa sarili niyang pelikula. Ang revelation. Tumayo si Max sa harapan. Nagpasalamat siya sa lahat. Pagkatapos, sinabi niya, "May regalo ako sa inyong lahat. Isang premiere showing ng isang love story na napakasarap panoorin pero mas masarap kalimutan." Binuksan niya ang LED screen. Ang ipinalabas ay ang full recording ng kanilang pagtataksil at usapan tungkol sa pagiging ama ni Bob. Narinig ng lahat ang pagtawa nila sa pagkuha ni Kimmy ng pera kay Max. Ang chaos. Pumutok ang kaguluhan. Ang mga kamag-anak ni Kimmy ay nagalit. Ang mga kaibigan ni Bob ay nagulat. Namilipit sa kahihiyan si Bob at Kimmy. Ngayon, nakita na ng buong mundo ang kanilang dumi. Hindi na sila makakahanap ng lusot. Nagdesisyon si Kimmy na umalis at sinubukan naman ni Bob na magpaliwanag kay Max. Pero huli na ang lahat.
Ang huling halakhak. Tinitigan ni Max si Bob, walang emosyon. "Huwag ka nang magsalita, walang kwenta ang rason mo." Kinuha ni Max ang mga susunugin na damit ni Bob na nilagyan niya ng gas kanina at inihagis sa gitna ng sala. Isang malaking apoy ang sumalubong sa bahay. Hindi na ito bahay nila, isa na itong entablado ng paghihiganti. Ang paglayas. "Ayan ang sa iyo, Bob. Nais mo ng bagong buhay? Heto, simulan mo sa abo." Kinuha ni Max ang kanyang maliit na bag at lumabas ng bahay habang ang mga tao ay nag-aapula ng apoy. Ang bahay na pinangarap niyang buuin kasama si Bob ay unti-unting natupok. Hindi na siya lilingon. Ang karma ni Kimmy. Samantala, si Kimmy, dahil sa kahihiyan at stress, napilitan siyang manganak ng mas maaga. Wala siyang suporta. Ang pera na inutang niya kay Max ay nagamit na. Pilit niyang tinatawagan si Bob pero nawawala si Bob, abala sa pag-ayos ng kanyang sinira. Si Kimmy, na puro luho ang inuna, ay nagdusa sa ospital, nag-iisa at walang-wala. Ang pagbangon ni Max. Lumipas ang mga buwan. Si Max, umalis siya at nagtrabaho sa ibang bansa bilang OFW. Ang pera na inilipat niya mula sa savings ni Bob ay naging puhunan niya. Ang dating biktima, ngayon ay nagtagumpay. Si Bob at Kimmy, sila ay nagkakalat ng galit at sisihan, nag-aaway sa kung sino ang mas malaking biktima. Walang happy ending sa mga manloloko.
Ang moral lesson. At dito nagtatapos ang kwento ng pagtataksil at walang awang paghihiganti. Tandaan ninyo, ang tunay na yaman ay hindi sa pera nasusukat, kundi sa tapat na puso. At ang sino mang magtatanim ng kasinungalingan, aanihin niya ang kapaitan. Walang iba kundi ang kanyang sariling sinira. Hindi mo kailangang manatiling biktima. Ang paghihiganti ay masarap kung ito ay para sa iyong sarili.